Nakatutok kami 24 oras. Magandang hapon po. Umakyat na sa 85 ang kinitil ng Bagyong Kristine. 41 ang nawawala at 70 ang sugatan ayon sa Office of Civil Defense.
Ang ilang nakaligtas sa Camarines Sur, gutom at uhaw ang inaabot. Kaya napipilitan na silang mamalimos at makipag-agawan sa ayuda. Mula sa Nabua, Camarines Sur, nakatutok live si John Consulta.
Unahan sa pagkuha ng relief goods at tinapay ang mga sinalanta ng bagyo sa Nabua, Camarines Sur. Bata matanda, kanya-kanyang taas ng kamay sa pag-asang sila ang makakakuha ng binababang biyaya mula sa isang pribadong truck na nagdala ng tulong sa mga nasalanta. Ganyan ang sitwasyon ngayon mga kapuso dito sa bahagi ng Nabua Highway. Nag-aagawan yung ating mga kababayan.
Papa!
Inaabot habang inaabutan. No? Sa tuwing may darating na sasakyan na may dalang pagkain, napapatakbo sila. Sa ngayon, sa gilid ng highway sa Baao at Nabua na sila naglalagi at nagtayo ng barong-barong. Ngayong lubog pa rin sa baha ang kanilang mga bahay. May mga namamalimos din sa mga dumaraang sasakyan.
Yung binutas ng asawa ko para makalabas kami dyan. Baka kami na ano na dyan, nalunod na dyan. Kailangan po namin ano, pagkain talaga po.
Humingi po ako ng konting donation. Nakalikom po ako kahit papano ng pang-donate.
Malawakan pa rin ang baha sa Camarines Sur, kaya ang mga chopper ng PNP Air Unit sa mga bubong ng gusali nagbaba ng relief goods para sa mga binagyo. Nakapaghatid na rin ang mga otoridad ng tulong sa mga isolated na barangay sa Buhi, Camaligan, Milaor, Baao, Bula at Nabua. Namimigay rin ng libreng tubig sa ilang lugar sa Albay at Camarines Sur ang pulisya.
Kahit walang pagkain, basta may water, magsusurvive ang tao. Lilipat naman natin yung truck sa ibang lugar na mas may nangangailangan po.
Ang relief goods ng GMA Kapuso Foundation in-airlift sa mga isolated na lugar sa Bula, Camarines Sur at Libon, Albay sa tulong ng chopper ng Air Force at Malacanang. Nagpakain din sila sa ilang nasalanta sa Minalabac, Camarines Sur at sa Tuguegarao sa Cagayan. Ivan Pia, sa ngayon ay mahigit 200 bahay pa rin ang lubog sa hanggang dibdib na baha. Kung kaya wala silang nagagawa ngayon kundi lumipat dito sa gilid ng highway na napakadelikado. Kaya ang kanilang apila, sana'y dumating na ang kanilang inaasam na tulong. Yan ang latest mula rito sa Nabua, Camarines Sur. Balik sa iyo, Ivan.
Maraming salamat, John Consulta.
Sa Naga City, may mga taong 3 araw nang stranded doon matapos ang bagyo. At nakatutok doon live si Ian Cruz. Ian?
Pia, katatapos lamang ng pag-ulan dito na siyempre ay nagdulot ng pangamba muli sa mga residente, gayon din sa mga nakastranded na mga motorista. At Pia, sa aking likuran, ano, ito yung bahagi ng 2 hanggang 4 na kilometrong stretch nung pila ng mga sasakyan na palabas dito sa Naga papunta ng direksyon ng Maynila. Ang pinalalabas na prioridad, Pia, ay yung malalaki pa lamang na mga sasakyan gaya ng mga bus at nung mga truck, at may mga pinapayagan na rin, Pia, na mga matatangkad na mga SUV at mga pickup, pero yung talagang maliliit pa gaya ng mga kotse at van ay hindi pa pinapadaan dahil may baha pa sa bayan ng Milaor. Ilang araw nang mahaba ang pila ng mga sasakyan palabas ng Naga. Malalaking sasakyan lang kasi ang pinapayagan sa Maharlika Highway, kaya ang mas maliliit na sasakyan tila nabuburo sa paghihintay.
Ang hirap, walang CR, wala kaming budget na.
Since po nung Friday po stranded na kami. But in this bridge, pa 2 days na po kami. So napakahirap po talaga.
Ang mga rescue truck ng Manila LGU, ng Philippine Marines, at ng mga nagdadala ng relief goods, punong-puno ng mga pasaherong nais makatawid sa baha. Dito sa bukana ng Naga City, talagang matindi pa rin ang baha at hanggang doon na ito patungo sa direksyon ng bayan ng Milaor. Kaya hanggang sa mga sandaling ito, mga malalaking truck lamang ang nakakadaan dahil yung mga nagsubok daw ng mga SUV o yung mga pick-up ay tumitirik pa rin sa bahaging yon dahil hanggang bewang pa raw ang pinakamataas na antas ng baha.
Alternate po. So we are giving chance yung sa 50 vehicles na galing pong Maynila and vice versa, mayroon pong sasakyan din na 50 vehicles na going Metro Manila.
Ang mga estudyante mula Tagkawayan, Quezon na natrap sa baha sa Naga, nasundo na ng kanilang LGU.
Mahirap po kasi wala po kaming pangkonsumo nun ay kaya tiis lang po.
Ang MMDA Public Safety Team at BFP may on-site water purification at nagbigay ng inuming tubig. Balot na makapal na putik ang sentro ng Naga sa paghupa ng baha. Sa bayan ng Camaligan, isa ang naitalang nalunod ayon sa MDRRMO. Pahupa na ang baha sa 13 barangay pero may lugar pang abot balikat ang tubig. Pia, una na ngang sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos na prioridad yung pagdadala dito sa Bicol ng mga gamot kontra sa leptospirosis. Kaya naman bukod sa mga relief goods, gayon din sa supply ng langis ay kabilang sa mga prioridad na padaanin ngayon sa Maharlika Highway yung mga magdadala ng gamot. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Sa ibang balita, sa pagpapatuloy bukas ng Senate hearing sa War on Drugs, tiniyak ni Senador Bato Dela Rosa na dadalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatutok si Mav Gonzales.
Kinumpirma ni Senador Bato Dela Rosa na matapos niyang makahapunan si dating Pangulong Rodrigo Duterte, tiniyak nito ang pagdalo sa pagdinig ng Senado bukas ukol sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Sasagot din daw si Dela Rosa kung tanungin siya ng mga kapwa-senador. Sisipot din daw sa hearing si Senador Bong Go na Special Assistant to the President sa kasagsagan ng war on drugs.
We want to know the truth para makaserbisyo na po tayo. Doon lang tayo umikot sa katotohanan.
Dadalo rin si dating Senador Leila de Lima na nakulong at kalaunay pinawalang sala sa pagkakasangkot sa Bilibid drug trade. Imbitado rin sa pagdinig ang PNP, Office of the President, Department of Health, PDEA at iba pang ahensya. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.
Nasunog ang dalawang apartment sa Mandaluyong City kanina hating gabi.
Halos isang oras bago naapula ang sunog na umabot sa unang alarma.
Ilang alagang hayop ang bigong masagip. Isang fire volunteer ang sugatan at 25 pamilya ang apektado.
Ayon sa BFP, halos 2 milyong pisong halaga ng pinsala sa sunog na inaalam pa ang pinagmulan. Pinag-uusapan na ng Albay Provincial Government ang pamahagi ng kabuang 50 million pesos na tulong sa mga binagyo. Kinukumpuni na rin ang mga nasirang kalsada. At mula sa Ligao, Albay, nakatutok live, si Chino Gaston. Chino.
Iba, malaking abala para sa mga kababayan nating tumatawid mula sa bayan ng Ligao papuntang Pio Duran dahil nga naputol itong isang bahagi ng Pio Duran Road dito sa may bulubunduking lugar ng Ligao dahil nga sa malakas na buhos ng tubig sa pagdaan ng Bagyong Kristine. Dumating kanina sa Daraga International Airport ang C-130 cargo aircraft ng Singapore Air Force para maghatid ng relief goods sa Albay. Dagdag ito sa ayudang minamadaling maihatid sa tinatayang 12,000 na pamilyang nasa evacuation centers pa. Abala ang provincial government sa pagripak ng mga bigas at pagkain para sa mga bayan ng Oas, Polangui at Libon na may baha pa sa ilang lugar. Samantala, nadaraanan na ang kalsada sa barangay Masarawag sa Guinobatan, Albay na natabunan ng lahar matapos umapaw ang ilog. Wala pa rin kuryente sa bayan ng Pio Duran. Pero sa bayan ng Ligao, minamadali ang pagsasaayos ng Pio Duran Road na gumuho ang kalahati dahil sa landslide. Isang lane lang ang pwedeng madaanan pero mapanganib dahil sa lalim ng bangin. Ayon sa Albay Provincial Safety and Emergency Management Office, aabot sa 1.3 billion pesos ang pinsala ng bagyo sa infrastruktura ng lalawigan. Nagpulong kanina ang mga opisyal ng Albay Provincial Government para pag-usapan kung paano ipamamahagi ang 50 million pesos assistance na ibinigay ng Pangulong Marcos. Pag-uusapan din ang paghahanda sakaling maapektuhan ang lalawigan ng paparating na Bagyong Leon.
Kanina, apat na truck ng bigas na mula sa National Food Authority at Food Terminal Incorporated ang dumating para sa mga taga-Naga. Kahapon, naghatid na rin ng emergency food truck ang Australian Ambassador sa Pilipinas para sa mga taga Camarines Sur.
Yung pagkain, preferably ready to eat. Although pwede din naman po yung mga food packs. And water.
Nasa recovery na tayo. So pinaghahandaan na rin namin yung kung mga susunod pang mga ganitong sitwasyon.
Ivan, sa ngayon minamadali na ang pagkumpuni nitong nasabing nasirang kalsada, no? Pero ang problema dahil kalahati lang ang nadadaanan, ang mga sasakyan na paakyat ng Ligao at pababa naman ng Pio Duran, salitan po yan sa ngayon. At pawang mga light vehicles lamang at mapanganib pa rin, no? Dahil hindi pa totally repaired ang gilid ng gumuhong tipak ng bundok na yan, kung kaya't pinag-iingat ang lahat na dumaraan dito. Ivan.
Maraming salamat, Chino Gaston.
Sa gitna po ng paglilinis sa mga nitso bago ang undas, problema pa rin ang bahang iniwan ng nagdaang unos. Nakatutok si Mark Salazar.
Tukod na ang mga sasakyan papasok sa Manila North Cemetery. Kumakapal na rin ang foot traffic sa loob. Senyales na marami-rami ng maagang dumadalaw ilang araw bago mag-undas.
Ang hirap pag hintayin mo pa kung kailan ano eh, piyesta ng patay, hindi ka na makapasok dito eh.
Kaya ang bentahan ng bulaklak doon, unti-unti nang umaalagwa.
Nagpapasalamat nga po kami, umaraw kahit papano, kikita kami.
Sa Manila South Cemetery, dali-dali sila sa pagpipintura at paglilinis ng nitso habang maaraw pa. Lubog pa sa baha ang ilang nitso. Ang ilang puntod may tambak ng basura. Dismayado naman ang pamilya ni Arjun Aguilar sa dinatnang bulok na bubong na nakapatong sa puntod ng kanilang kamag-anak.
Tinanggal kanina, nakaskas yung mga lapida nilang father. Paano ba naman yun? Eh kung hindi kami nagpunta rito.
We're waiting for them nga na lilinisin nila. Eh yun nga, nagagalit nga si Mrs. dahil ay panglilinis yung tubig baha, kukunin dun sa <laughs> ano dyan, sa mga lupa dyan.
Ngayong araw, activated na ang Oplan Undas 2024 para sa GMA Integrated News. Mark Salazar, nakatutok 24 oras.
Bahagyang lumakas ang Tropical Storm Leon habang patuloy ang paggalaw nito sa Philippine Sea. Huli itong namataan 1,000 kilometro east ng Central Luzon at kumikilos pakanluran. Ayon sa PAGASA, hindi ito maglalandfall pero posible magtaas ng warning signal sa bahagi ng Cagayan Valley at Bicol Region. Posible manatili ang Bagyong Leon sa PAR hanggang Miyerkules.
Magpapaulan din ang outer rain bands ng Bagyong Leon sa extreme northern Luzon, pati na ang southwesterly wind flow sa ilang lugar sa Mimaropa at Visayas. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible ang light to heavy rains sa malaking bahagi ng Mimaropa bukas. Light to moderate rains sa western at central Visayas at northern Mindanao. Mababa ang tsansa ng pag-ulan sa Metro Manila sa ngayon at sa Undas naman maghanda po dahil posible ang panakanakang pag-ulan sa southern Luzon at Visayas. Mataas din ang tsansa ng thunderstorm sa eastern section ng northern at central Luzon dahil sa easterlies. Gayon din po sa Mindanao.
Kaakibat ng baha ang mga sakit sa balat. Pero sa Laguna, ang bahang naging kulay puti matapos mahaluan ng pintura. Nilusong pa rin ng mga residente. Ang paalala ng mga eksperto sa pagtutok ni Jonathan Andal.
Kakaiba po ang bagyo na naranasan namin. Dahil mapuputing mga puso ang nakatira dito.
Palaisipan kung ano ang white baha sa viral video na ito sa Pila, Laguna sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Sabi ng babaeng nasa video, ito'y dahil sa natapon na pintura.
Siyempre, pag tumaas yung tubig, tendency umangat din po yung pinakang galon po ng pintura. So natapon.
Wala naman daw silang inindang sakit sa balat sa paglusong sa white baha. Si Alan naman ng Camaligan, Camarines Sur, inaalipungan na dahil sa baha. Ang kanya raw pangontra, used oil o grasa.
Mag-ano na lang yung used oil, tapos lana, yung lana, grasa, pwede nilagay dito sa mga ano, sa kuldas yung ano, tubig na marumi.
Pero sabi ng DOH, kung may alipunga, dapat kumonsulta sa doktor para maresetahan ng antifungal na gamot.
Dapat sundin po natin yung reseta kasi ang fungus, matagal ho yung gamutan.
Pero higit daw na bantayan ang nakamamatay na leptospirosis na noong Bagyong Carina, lumobo ang kaso at dumami ang kinailangang i-dialysis. Kahit kasi hindi lumusong sa baha, maaaring tamaan ito kung aapak o hahawak sa putik o burak.
Yung mikrobyo niya, yung Leptospira, kahit matuyo yung lupa, kahit yung alikabok, nandun po yun.
Kahit walang sintomas, mainam na magpatingin pa rin sa doktor.
Mga simptomas, naninilaw ang mata o kaya nag-iba ang kulay ng ihi, naninigas or sumasakit yung kalamnan, lalo na dun sa calf muscles or yung alak-alakan. Mga advanced stage na po yan, nawawalan ng ihi.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 Oras.
57 na po ang namatay sa Batangas dahil sa Bagyong Kristine. May mga nawawala pa sa gitna ng naanod na mga lupa, putik at troso. Mula sa Agoncillo, Batangas, nakatutok live si Darlene Cay. Darlene.
Ivan, hanggang ngayon may mga nawawala pang residenteng pinangangambahang natabunan ng mga gumuhong lupa o di kaya ay inanod papunta sa lawa. Sira pa rin yung ilang kalsada rito at wala pa ring supply ng tubig at kuryente sa malaking bahagi ng bayan ng Agoncillo.
Tubig, kahoy at debris ang bumalot sa parteng ito ng Agoncillo, Batangas na tinamaan ng landslide noong Huwebes dahil sa Bagyong Kristine. Wasak din ang kalsadang nagdurugtong sa bayan ng Agoncillo at Laurel. Kaya kung tatawid, kailangang umikot ng malayo at lumusong sa putik at tubig. Sa barangay Subic Ilaya kung saan dalawang bahay at maraming sasakyan ang na-wash out, sabay sa pagguho ng lupa ang pagdausdos ng mga troso. Himala kung ituring ng pamilya nina Joel na nakaligtas sila matapos umakyat sa bubong. Sira ang kanilang mga gamit at wasak ang pader nila dahil sa mga naglalakihang troso. Nagpatupad naman daw ang LGU ng preemptive evacuation pero hindi raw nila inasahan ang lawak ng maaapektuhan ng bagyo.
Akala po namin ay yung normal lang na bagyo. At hindi pa naman po nagkakaroon sa history po ng ating bayan na ganon katindi na landslide.
Kaninang umaga, tuloy-tuloy ang pagpapalikas ng mga taga-barangay Bilibinwang at Banyaga na na-isolate o nahiwalay dahil sa nasirang kalsada. Madaragdag sila sa halos 2,000 tumutuloy sa 8 evacuation centers dito sa Agoncillo.
Ang kailangan po namin talaga pagkain, bigas, tubig. Sa ngayon po marami pa po tayong barangays na walang kuryente, wala pong tubig.
Sabi ni Batangas Governor Hermilando Mandanas, ang pagbaha sa mga bayang nasa tabi ng Taal Lake hindi raw dahil sa quarrying at ang mga natangay na troso ay posibleng mga nabuwal na puno. Sa tala ng Agoncillo LGU, 5 ang nawawala at 9 ang nasawi dahil sa landslide. Kabilang sa mga nawawala ang 74 na taong gulang na ama ni Margarito na 4 na araw nang hinahanap.
Nagpunta po siya sa kanyang mga bakahan ay di nadali siya ng baha. Ay talagang masakit raw. Kahit siya patay na, ilalagay namin siya sa magandang lagay kaya pinipilit po namin makita.
Ivan, sinisimula ng tambakan itong nasirang kalsada. Ayon sa Agoncillo LGU, inaasahan na sa loob ng 2 araw ay matatapos na ang isang heavy mechanized bridge na pwedeng gamitin ng mga residente. Ayon pa kay Governor Mandanas ng Batangas Provincial Government, hindi na raw hahayaang bumalik pa doon sa landslide hit areas yung mga apektadong residente. Meron daw silang pansamantalang matutuluyan habang naghahanap ng permanent relocation site para sa kanila. Yan yung latest mula rito sa Agoncillo, Batangas. Balik sa'yo, Ivan.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Ang pagkaantala ng mga biyahe dahil sa Bagyong Kristine, posible pang maging kalbaryo ng mga pasahero ngayong papalapit ang undas. At yan ang tinutukan ni Dano Tingcungco.
Ang dapat na 9 a.m. na biyahe ng barko pa Zamboanga at Cebu sa Manila Northport kanina, delayed hanggang bukas. Kaya gulat at dismayado ang mga pasahero.
Yan, tinatawagan kami ng ate ko eh, pwede kaming bumalik tapos balik na, sabi ko parang ayoko na. Ayoko na. <laughs> Pwede pa, nakakapagod na. Bukod sa pagod yung gastos eh, yung magta-taxi.
Nagulat din ang ilang pauwing Bicol sa PITX nang magkansela ng biyahe.
Nung okay na yung advisory, pumunta ako dito para magpa-book. And then, kaninang 11, nag-announce na sila na cancel lahat ng biyahe.
Sa abiso ng PITX bago magtanghali, lahat ng ibang biyahe pa Bicol, Visayas at Mindanao kanselado maliban sa biyaheng Padaet. Si Marivic 5 araw nang stranded sa PITX dahil inabutan ng bagyo. Baka abutin pa siya hanggang sa Undas.
Marami pang mga sasakyan ang nag-traffic na doon sa area ng Maharlika Highway. That's why may mga cancellations tayo. Medyo hindi pa okay yung daanan papunta, papasok sa iba't ibang lugar ng Bicol Region.
Pinapayuhan ng PITX sa mga pasahero na huwag munang pumunta hanggat maaari hanggat hindi pa pinapayagan muli ang pagbiyahe sa Bicol. Pero maaari naman daw maghintay sa terminal ang mga nandito na o yung mga walang kakayahang magpabalik-balik. Pinaghahandaan na rin daw ng PITX ang posibleng epekto ng kanselasyon ng mga biyahe ngayon sa inaasahang dagsa ng mga mag-uuwian para sa Undas. Para sa GMA Integrated News, Dana Tingkungko, nakatutok 24 oras.
All Fab and Glam ang debut episode ng Heart World, ang bagong reality show ni Heart Evangelista. Featured ang Fashion Week's experiences ni Heart pati ang fun meeting niya with international personalities. Gaya ni Korean superstar Song Hye-kyo, ang OG Jessie ng K-drama series na Full House, kung saan si Heart naman ang gumanap sa Philippine adaptation nito. May aliw behind the clips snippet si Heart from their preparations hanggang sa pagslay sa photoshoots.
At mga kapuso, yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami 24 oras.